Ay, oh, lalim nga oh. Tara. Hilahin ko na. <laughs> Putik na yan, epic fail. Wow! Wow! <laughs> Woo! Putik na, ay, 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 ay.
Libre lang.
Tignan natin yung ilog.
Oh, dyan lang kayo dyan. Dyan sa malalim.
Ah.
Sige.
Kaya ni kaya papo.
Sige.
Ah. Wow. Ah. Saan tayo, bro?
Ay, saan? Hiking tayo.
Ito dito sa gilid.
Ganda, oh.
Eh, dun oh. Ganda dun oh.
Ganda din dun, oh. <laughs>
Uy, madulas, madulas. Uy, madulas. Madulas. Madulas dito. Ganda ng ilog.
Ito niya. Ini nila mandilo.
Wow. Adventure!
Ah, Pots Adventure.
Guys, tingnan yung daan. Wala pala talaga tayong lalabasan, bro. Uy, malalim nga oh.
Oo.
Oh.
Ganda.
Dakal po pumunta ngayon eh.
Dakal mo rin ko yun. Paminsan-minsan, balang mo sa makanyan gumindi.
Mga motor mo rin po.
Makamotor lah. Minsan mabainte. Makamotor ko.
Wow. Sarap dyan. Ay, oh, lalim nga oh. Ay, oh, pwedeng mag, ano.
Tumalon.
Wow.
Ah, ganda.
Grabe.
Kita sa kita sila lalakon din tayo.
Yung basura po na.
Hindi ka. Basuranda. Ay, hindi na eh.
Dito na lang tayo.
Oh, tingnan tayo mo.
Te, talaga. Basta mandila kayo mo ko.
Bob, thank you ah. Up. Wow.
Yun eh.
Man. New discover. Dali natin yung boys dito. Di man hard trail, di ba?
Hindi.
May ano lang, konting ano lang. Ligo tayo dyan. Yan guys, so. Ganda. Ah, relaxing. Ano? Oh.
Napakalamig.
Wow, lamig nga. My goodness. Grabe.
Oh! Ay, lamig.
Pulikat Gaming mamaya nito. Grabe, lamig nga. Ganito na lang tayo.
Eh, babad tayo. Para gising.
<laughs> Babad, babad.
Kailangan magbaon ng tsinelas sa susunod.
Wow. Wow. Kahit dito lang oh. Malumot.
Ha?
Malumot.
Malumot, madulas. Go!
Oh! Oh! <laughs> Woo! Grabe, parang ice water. Lamig.
1, 2, babad!
Woo! Woo! Dahan-dahan lang. Oh. Oh my goodness. Oh. Woo. Guys, sarap dito guys. Bro! Neil! Sir Ron! Punta tayo dito ulit.
<laughs>
Relax, relax.
Pulikat later.
Woo! Pulikat later.
<laughs> Hindi lang paa. <laughs>
Grabe, sarap. Ang lamig. <laughs> Kala ko may ano po, may daan pa labas, no?
Yun dun sana daw sa taas meron eh. Ana-Ana Falls. Ay, inararo. Pero ano, giba daw yung daan.
Magtanong tayo, no? Woo! Sarap. Lamig. Woo, sarap.
Woo! Kala ko linta. Ganda ng sky, oh. Favorite ni babe, oh. Ganyan yung favorite niya nakikita sa ulap, eh.
Ibig sabihin, malamig mamayang gabi pag ganyan yung ulap.
Ano guys, may namamana dito. Halusad. Ganda ng buhok na ito, bro. Ganda ng buhok. Nanong tatakpan niyo? Ah, bulig. Tingin? Dalag pala, dalag. Sanay na eh, no? Alright. So, babalikan ulit natin yung dinaanan natin kanina. This is it. Go! Woo! Woo! Nice! Pinupulikat na ako.
Dulas. Kaya bro. Hilahin ko na.
Ito.
1, 2.
Kaya, 1. Sige, atras ko ng 1. 1, 2, 3. May tali ka?
Meron.
Tali mo na para kapit mo sa handlebar mo. Ikot. Yan, sampa mo agad dyan. Pwede mo, sampa mo. Oh. Yan. Madulas. Tingnan mo naman kung gaano kakinis tong bato.
Kaya nga eh.
<laughs> Sandali. Yan, slide mo pa konti dyan. 1, 2, 3. Ay, hindi ka nga na nahulog sa likod. 1, 2, 1.
Di natin nakuha na yun ah. Nakahang ako guys. Hindi ko ma-neutral. Paayos ko na yun. Mga bala ng shotgun guys oh. Dami dito. Daming nangangaso. Uy, bangin. Kilabas kayo po.
Yeah. Basic Valentino ne. Sumisigaw-sigaw pa yung clutch niya. Ganito to pag sobrang init na eh. Umiiyak yung clutch. Oh, so ayan guys. Sinundan lang namin tong ano na to, yung bakas. Hanggang mapadpad kami do sa ilog. Ang init na. <laughs> Ayan guys, oh. Ganito kainit pag nasa labas ka ng gubat. Pero pag nandun ka sa loob ng gubat, ang dilim. Parang makulimlim. Ito na naman ang alikabok. My goodness. Ganda. Lord, thank you. Grabe oh. <laughs> Putik na yan, epic fail. Nagmo-moment ako eh. <laughs> Sabihin ko sana, ang ganda ng bundok na yun, parang painting lang oh. Biglang may humila sa akin. <laughs> Buti na lang wala si Bro Sven sa likod. <laughs> Kundi nakita niya tayong muntik nang malaglag sa bangin. <laughs> Babalikan natin to. Sasama natin sila bro. Woohoo! Grabe nga likabok. Oh man. Sarap. Gutom na ako. Wow! Wow! <laughs> Woo! Ang rats yun. Woo! Muntik na ako. <laughs> Buti na control natin. <laughs> So yan guys, bali yung ilog pa lang pinuntahan natin is Sitio Yabubida, Santa Ines na eh. Ayun, Santa Ines pala yung pangalan doon. Tapos ito, hindi po Sitio Mataban eh. Tapos doon si Sitio Borog, Santa Rosa. Ah, thank you. Bye bye. So ayan guys, exit na tayo. Medyo okay na yung daan dito. Mahalikabok nga lang. Sarap namnamin ng ano dito, no?
Oo.
Kalikasan, no? Ayun na yung tulay ng Sacobia.
<laughs> Baka may paakyat eh. Dulas nito pag basa oh. Grabe ang downhill. <laughs> Ganda! Ganda nun oh. Ito na yung parang gorge. Wow! Ang galing ng daan na to ah. Dinadaanan kaya ng tubig to? Ang lilim dito oh. Kala ko snake. Yun, ito na yung river. Wow, sarap mag-swimming ng mga ano, mga duck. Bop. Alright. Uy, may naliligo. Nag-delete lang tayo ng ilang video doon. Medyo puno na kasi. Yes, di na namamatay sa tubig. Thank you, Lord. Woo. Sana tuloy-tuloy na yun. Hindi na mamatay sa tubig. Para less aberya. <laughs> Tumalon. Dami naliligo dito. Wow. Dami ah. <laughs> Save, save.
Dala-dala pa natin to. <laughs> Yung dahon ng saging. Sumabit sa ano ko. Woo! Alright. Safe, safe. Thank you, Lord. So yan guys. Magkakape muna daw tayo sa tanghali. Ay! Putik na. Ay, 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 ay. Ganyan yung ano eh. Nakakatakot yung, oh, tumatawid bigla oh. Takot sila. Kala ko babanggado sa sasakyan. So yan. Nag-aayang magkape dito si Bros Ben. Ito na yung pinaka lunch namin. Tara, try natin.
Ha? Ano? May tao? Wala. Wala.
Wala. Wala na naman. Diretso na tayo eh, no?
Ha?
Diretso uwi na.
Bukas.
Ha?
Bukas. <laughs>
No. Ito na naman tayo sa Sacobia River. Pinupulikat na ako. Ito natin si Bruce Ben. Let's go. Lambot. <laughs> Hindi na namatay si Valentino sa tubig. Wow, sarap tumalon. Uy. Uy. Pinulikat yung daliri ko. Woo! Oh, shit.
Naglalak yung aking ano, throttle cable. Pag nasosobran sa tubig. Oh. <laughs> Kailangan mo siyang i-clutch para tumigil. Oh. Yan oh. Ay! Lapit na tayo guys. Naglalak yung ano ko, throttle cable. Butas ang aking gloves. Grabe. Hapdi na ng mga ano ko, kalyo. Naglalak. Alright guys, palabas na tayo ng riverbed. Labas po. Ay, nalikabok na naman. Yeah, sa lubungan. 4x4, putik ka naman, malikabok yan. Dami na naman namamasyal. Natanggalan ng gulong. My goodness. Ba, okay kayo ma? Grabe yun ah. Tanggalan ng gulong yung 4x4. So ayan guys, nandito na tayo. Nandito na tayo sa Deca. Thank you Lord, nakauwi na safe. So paalam na tayo kay Bro Sven. Bro, ingat.
Ulitin.
Thank you very much. Ingat, ingat.
Next Sunday, subukan natin, no?
Oh, sige.
Dito na natin tatapusin ang vlog natin. So, see you next trail. Please like, share, and subscribe. Yan. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa medyo mahaba-habang video natin. <laughs> Woo! So, nag-enjoy kami sa trail na to. Napakaganda ng pinuntahan namin. So, bye guys. Thank you. Thank you sa mga subscribers, bagong subscribers and
Mic check, 1, 2, 3, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be armed to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏， workflow，嘴巴闭上，肩膀摇晃，那特别一样。你们皱眉就是被我逐渐。